Oh, so katatapos lang po nung laro nung Gilas. Natalo po tayo sa Brazil. Sayang kasi hanggang halftime lamang tayo eh. Kaso third quarter, eh doon na umalagwa itong Brazil, okay? Pero may napansin ako, <laughs> okay? Ay nako, ba't naman kasi hindi kaya ito yung naging malas doon, okay? In between doon sa laro ng Gilas, eh merong political na commercial, okay? And it is from Senator Imee Marcos, kung saan po pinakita po niya na yung pong merong Chinese tapos merong Amerikano na nag-aaway sa Pilipinas, o tapos sinasabi po niya na wag daw tayong masangkot dun sa gulo, wag daw tayong makisama doon, let us push for peace. Yun po yung sinasabi ni Senator Imee na parang, ewan ko, parang ang labo talagang ipasok dito sa Gilas na laro eh. O, pero balikan po natin, wala namang masama na maghangad ng kapayapaan. Eh kaso, yung mga, una-una, Senator Imee, kapatid niya yung nasa Malacanang, di ba? Ibig sabihin, gumastos siya ng television commercial. Hindi mura ang commercial dyan sa Gilas, di ba? Gumastos siya ng television commercial para i-undermine yung foreign policy ng kanyang kapatid. Saan ka nakakita ng ganon, di ba? I think isang malaking factor yun kung bakit medyo, hindi lang medyo, kung bakit merong mga loyalista na na-off dito kay Senadora Imee. Sarili mong kapatid yung nasa Malacanang, pwede mong diretsong kausapin, pwede mong diretsong puntahan. Magkasama kayo ng birthday ng nanay nyo, ni First Lady Imelda. Di ba? Pero bakit mo kinakailangang magbayad ng ilang, magkano kaya, ilang daang libo kaya yung commercial na yon para lamang i-undermine o subukang i-ano eh, kumbaga ipahinain o kontrahin yung pong foreign policy ng kanyang kapatid. Di ba? Ewan ko, baka minalas pa yung Gilas dahil kasi ang ganda naman ng laro bago ko nakita yung commercial na yun eh. O, pero pangalawa, okay? Hangad niya kapayapaan, hangad niya. Pero bakit wala tayong marinig kay Senadora Imee ng mga kahit na anong salita towards China, towards Beijing? Diba? Bakit wala tayong marinig na mga pagkokondena dun sa mga harassment sa atin, sa mga bullying sa atin, yung sa naputulan ng daliri? O parang wala eh. Wala tayong, parang she is always, it's one thing na mag-referee ka sa gitna, which is ganun yung gusto nilang palabasin. It's a completely different thing na parang ikaw pa yung nag-aabogado. It's a totally, totally different thing na tipong ikaw pa yung nagpapakalat ng pananakot sa Pilipino. Na yung mga hypersonic, hypersonic na yan, na dininay naman ng China, Na dininay din ng gobyerno natin na wala silang alam na ganun. Eh, oh, pasan nakuha ni Senador, di ba? Na halatang merong gustong mangyari. At ang nakakalungkot nga dito, this undermines yung pong foreign policy ng kanyang kapatid mismo na nasa Malacanang. Diba? Kung kailan sila nakabalik sa Malacanang, eh, doon siya kumukontra kay Bonget. Diba? It's parang crazy to think na Senadora Imee would choose this issue over family. Na pipiliin pa niya yung China, yung parang mag-defend dun sa mga aksyon ng China over sa kanyang sariling dugo, sa kanyang sariling kapatid, at sa kanyang sariling bansa. Okay? Wala sanang problema. Maganda sana yung calls for peace kung it is backed up by your actions eh. Na kaso wala tayong marinig na kahit na anong pagko-call out sa pambubuli ng China. 'Di ba? Alam nyo ang test dyan? Tingnan natin kung kaya nilang ikondena yung 9-dash line. 'Di ba? Si Senator Tol, 'di ba nagsalita na nung isang linggo na he is against yung pambubuli ng China. At yun, pumanig na siya sa admin and that is very good. Di ba? Eh, Senadora Imee, kailan kaya natin maririnig na she doesn't believe dun sa 9-dash line? She should call for calm sa China instead nung siya yung nananakot at siya yung sumusubok pahinain yung kanyang kapatid. Di ba? Na kaysa nakakatulong, eh alam naman natin merong mga grupo na gustong patalsikin yung kanyang kapatid. Anong gusto niyang mangyari? Maulit na naman yung people power. Matanggal yung kanilang pamilya sa Malacanang. Mapahiya yung Marcos name. Di ba? Kaysa tumulong siya to defend yung kanyang family name, eh sumasama pa siya at kumakampi pa siya doon po sa grupo na gustong patalsikin sila. Eh, kaya nakakalungkot at parang nauuna yung interest ng China. Diba? And I don't know kung merong pero anyway, nakakalungkot lang talaga, diba, na ganyan, na dahil sa foreign policy, uunahin pa niya kaysa sa sarili niyang pamilya. At even risking na matanggal at masipa yung kanyang kapatid at mapahiya yung Marcos name. Diba? So, yun lang naman yung gusto kong sabihin dyan. Hi! No. Pasensya na, medyo masama loob ko, natalo yung Gilas eh. O, pero anyway, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.